Kasunod ng halos lagpas taong baha na naranasan ng mga residente ng Eastern Visayas, inatasan ni President Ferdinand Marcos Jr. noong Huwebes, November 23 ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magbigay ng kinakailangang tulong sa mga lugar na binaha sa rehiyon. Kabilang na rin ang pagkukumpuni ng mga tulay at kalsadang nasira ng walang humpay na pag-ulan na dulot ng shearline at low pressure area sa mga nagdaang araw. Ginawa ito ng Pangulo sa pamamagitan ng online meeting matapos makansela ang kanyang pagbisita sa Northern Samar upang personal na suriin ang kalagayan ng lalawigan at ang mga taong naapektuhan ng malawakang pagbaha. Dumating siya sa Daniel Z. Romualdez Airport sa Tacloban City alas 9 ng umaga at lilipad sana patungong Catarman sa Northern Samar, ngunit pinayuhan na huwag nang tumuloy dahil sa malakas na pag-ulan, ayon kay Presidential Management Staff Undersecretary Mark Jimenez. Kaugnay nito, nakapagbigay na ang DSWD ng 21,300 food packs sa Northern Samar. Nakagawa na rin ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations ang VISCOM kung saan nasa 28 disaster teams ang kanilang naipadala sa rehiyon. Napag-alaman na may kabuuang 114,260 pamilya o 453,137 individuals ang naapektuhan sa pagbaha sa 533 barangay mula sa mga lalawigan ng Samar Island, Biliran at Southern Leyte. Ang bahaging ito ay hatid ng Drive Max Adult Herbal Capsule, lalaking laging umaangat. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.